Yun, magandang araw mga paps. So meron tayong check ngayon, itong Toyota Wigo. So yung concern ng may-ari ay nung una ay mataas yung RPM. Kaya dinala niya sa isang mekaniko, pero nung ginawa na, mas lalo nang nadagdagan yung problema. Sobra na, hindi na mataas, kundi sobrang baba naman ng RPM at sobrang malakas yung vibration ng makina. So kaya ngayon, dinala niya dito sa ating shop. Makina, mura nagi-convulsion, no? Lakas ng ano. Kaya nang mabuksan namin yung kanyang throttle body, nakita namin na may binara sa kanyang IECB. Itong goma, ayan o, tsinelas yung gamit. Lupit po talaga. Kaya imbis na gumanda, mas lalong sumama yung andar ng makina. Sa aming diagnosing, hindi IECB ang problema, kundi ang kanyang throttle position sensor. Start! Yun o. Off lang ang aircon.
Alam mo gitog na og
Normal rin na siya. Yan o. Yan o.
FPS gyud ay no.